Hello mga katroops, nandito nga pala kami ngayon sa may A-Mart, sa may Hsinchu. Kung gusto niyong puntahan ito ay sumakay lang kayo ng bus na number 1 saka number 5608. Nasa Hsinchu ito matatagpuan itong mga bus station na ito. Bumaba lang kayo ng Makay, pagkatapos nun ay lakarin nyo na lang papuntang A-Mart. Ililink ko na lang din yung address sa baba nitong A-Mart na ito. Ang bukas nga pala itong Nike na ito ay 11 to 11 ng gabi. At pagpasok pa lang namin ay nakita na agad namin tong sale, yung medyas. Dati siyang 350, naging 320 na lang. Saka itong sombrero, dating 780, mabibili mo na lang siya ng 540 ang isa. May iba't ibang kulay, itim, saka brown, saka white. Maging itong jacket nila, dati siyang 1780. Yan. Ngayon ay 16 na lang. Yan, ganun ka ano yung sinale nila, halos 180 ang na-sale. Naman yung damit, 1470. Maging itong sapatos, naging dating 38, naging 2290 na lang. Itong gantong Air Jordan na low cut na ganyan ang kulay mga katroops. Mga itong pang-basketball, 36, 2520 na lang ngayon mga katroops. Maging itong 47, naging 2290 na lang mga katroops. Kaya kung gusto nyo puntahan dito sa may A-Mart at interesado kayo, at kung hindi naman kayo interesado sa mga presyuhan ay nasa sa inyo naman. Pinapakita lang namin sa inyo kung magkano ang presyuhan dito. Siyempre, hindi naman namin kayo pipiliting pumunta dito. At yan, for the vlog lang naman to mga katroops. At nabalitaan nga lang namin tong sale na ito. Kaya binidyo na rin namin. Ito yung mga presyo ng sapatos dito. Makikita nyo naman na yung kulay pula yung sale. Yan. 36, 1980 na lang. 1590. Ayan yung mga presyohan ng sapatos nila dito mga katroops, mga kababayan natin dito, nandito sa Taiwan. 19 naging 1330 na lang mga katroops. 67 naging 3680 na lang mga katroops. Itong Jordan na pang basketball, all goods naman yan, quality mga katroops. Maging itong low cut na Air Jordan nila mga katroops ay sale din.
Ayan yung presyohan, 3460. Yan ay 6,300 dati, naging 3,400. Halos kalahati yung binagsak na presyo nila mga katroops. Maging itong kulay orange white, 4,000, naging 2,400 na lang mga katroops. All goods quality, original naman yan. Maging itong jersey nila mga katroops, nag-sale din yan. Ito yung presyo, ano, dati siyang 3,080, ngayon ay 1,690. Maging itong kulay dilaw, 1,470, dating 2,680 mga katroops. Kaya ano pang inaantay nyo? Arat na! Dating 3,800, naging 2,090. Itong Air Jordan na kulay green. Itong jogging pants, yan, 1,420 mga katroops. Nag-sale siya. Maging itong mga pangbabaeng sapatos, 1,900 naging 1,330. Iba't ibang klaseng design, iba't ibang klaseng kulay. Kaya kung gusto nyo puntahan ito, ililink natin yung address sa baba. Dito lang to sa may Hsinchu, Taiwan. At kung malayo naman kayo ay marami namang Nike dyan sa lugar nyo na nagsisale din. Kaya puntahan nyo rin mga katroops, malay nyo sale din dyan sa lugar nyo. Maging itong bag nila mga katroops, 1,390. Dati siyang 1,550. At ito na yung montage ng mga sapatos. Panoorin nyo na lang.
May Lebron 20 nga pala dito, mga katrops. Yan, dati siyang 5,000, naging 3,100 NT na lang. Kaya sinukat ni RC. Yan, all goods quality, saktong-sakto, size 10. Maging itong tsinelas nila na bagong labas na 1,300, naging 1,040 na lang. Kaya yun, binili ko yun, mga katrops. Saka itong kulay blue na to, blue na white na may black na Air Jordan. Binili din ni RC ito. Pambagahe daw niya. Ito ay, ang presyo nito ay 1,800, mga katrops. Ito yung itsura ng Nike sa loob, ganito kalawak. Kaya kayo na lang ang bahala kung pupuntahan nyo o hindi. Ito naman yung mga presyuhan ng jersey nila. Yan, papakita ko na lang yung presyo. 1,690. Dati nga siyang 2,680. Yung kulay dilaw nga ay dati siyang 2,600. Yan, yung presyo niya, mga trops, 2,680, naging 1,470 na lang, mga trops. Kaya binili din ng kasama ko yan na si RC. Bumili siya ng dalawa. Saka tong, ayan, hindi ko alam kung anong pangalan nun. Yan, ito yung itsura ng Nike sa loob. Ganyan lang kalawak, mga katrops. Kaya kung pupuntahan nyo ay nasa sa inyo pa rin. Kaya pagkatapos niyan, mga katrops, ay binayaran na natin yung mga binili natin na tsinelas saka medyas ba. Yan, medyas ba. Deserve natin yan kasi luma na yung tsinelas natin. Maraming salamat sa pagsama. Kaya hanggang dito na lang. Follow for more. Bye-bye.